Ayan, good morning mga idol. Ito ay isang sample kung paano butasan yung steel deck para ma-install natin yung ating junction box. So tama yung mga sinasabi ng mga kamaster din natin na dapat talaga butasan siya bago magbuhos. Lahat ng mga junction box na uh, ating pagle-layoutan para sa ating mga lighting ay dapat nakabutas na dito sa steel deck para hindi na tayo mag-aksaya ng araw pagtapos ng buhos, katulad ng ginawa ko, hindi ko nabutasan. So ayun, nagbigay pa ako ng isang araw para mabutasan tong mga inabang natin. Ito kasi, kapag bubutasan mo na to dun sa taas, dapat ay mauna ka sa mga steelman, no? Kasi medyo mabusisi siya at hirap din siya baluktutin. Kasi makapal tong steel deck na to eh. Hindi lang to kaya ng gunting. Kailangan grinder talaga. Ayan. So kung marami naman kayong ano, welding rod, nasa inyo na yan. So ganito yung pagcutting, no? So, hindi siya gagalaw. Ang problema mo lang dito is yung uh, aangat siya, no? Pero kung maipit talaga siya ng gusto, di talaga siya aangat yung junction box natin. Kasi nakalock siya kabilaan. Matrabaho lang siya. Kasi makapal tong steel deck. Steel deck halos one millimeter to. Kapal na itong steel deck. Siyempre, ibibend mo pa yan. Tanggalin natin. Ayan, so dito natin lagay sa lapag, no? Ayan. Ito yung isa. Ito medyo maiksi lang yung cutting ko. Sakto lang na makapasok yung ating ano dito, P V C. Ano dito. Yan, halos akma lang yung lock niya dito sa ano, sa butas. Ito kasi mahaba to. Mahaba yung pagka tupi ko nito. So <clears throat> dito, itong gilid na to, papatong to dito para hindi siya mahulog. Ito naman pipigil to para hindi siya gumalaw or mapunta sa ibang direction, no? So kailangan talaga nakalock siya para hindi siya gagalaw. Then hindi din siya malaglag kasi ito pipigil din to. Kaya kailangan sa pag-cutting nyo nito ay sukatan nyo siya ng maayos.
So, optional na to sa inyo mga idol kung paano diskarte nyo dito kasi matrabaho to yung pagcutting. Halos kakainin siya ng ilang araw. So kapag naka-deadline din yung buhos, halos din nyo na din ito magawa kasi naghahabol kayo ng araw na matapos yung layout ng electrical. So ang pinaka the best na suggest ko sa inyo mga idol is yung hole saw na, uh, ten centimeters, yung ano niya, yung lapad na halos kasing laki na ito na hole saw junction box, para pagbutas nyo isang diinan lang. Then di din siya malaglag kasi ang pipigil doon itong kanto na to, yung kanto ng junction box, hindi din siya malaglag. Bilog yung butas niya pero hindi siya malaglag dahil dito sa kanto nitong ating junction box. Yan. So nasa inyo na yan mga idol kung uh, i-apply nyo to, no? Sa steel deck na slab. Sa inyo na yan. Salamat din sa nagbigay ng idea. Ating uh, isang kamaster, no? Matrabaho talaga siya. Madami siyang oras na kakainin. Pag critical na yung sistema, parang hindi mo na din siya ma-i-apply sa slab or hindi mo na din siya mabutasan. Lalo na kapag ganito yung sistema, hirap din dukutan ng grinder. Mas mainam yung hole saw na lang talaga. Bili kayo ng hole saw. May kamahalan yun. Malapad yun. So, yun lang. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Peace out.